Guys, so ngayon nga po pala ay magbubukas tayo ng parcel na dumating.
Bye!
So guys, bubuksan ko na guys.
Tatay!
Wait lang.
On guys. Ito po kasi pa yung.
Hey guys, ito yung magsusuka. Wow, di ba? Sabi ko na nga.
Wow!
Wow! Ay, may ano to, ma?
Wow!
Ay!
Ay!
Ito siya guys, oh.
Kukulat ako! Ay!
Tatabi muna natin yan. Ito muna bubuksan natin. Kung gusto niyo nga po pala guys, bumili na nito, is ilalagay po namin yung link dyan sa comment section.
Ano guys?
Lang guys.
Ay, pressure!
Hirap naman ito buksan.
Ano? Punta mo na lang. Ay, ay, guys, ay.
Wow. Ma, lalagay ko na dito agad yung mga kailangan ko pang ilagay.
Paano nga yan, te? Yung kinis.
Wow! Ito siya guys. Ito po. Ma, may bago rin daw na eh. May bago. Ito guys, oh. Ayan siya.
Oh, bangus!
Meron siyang ano.
Bango, bango!
Pero ma ako nito eh.
Ito po yung dito laruan. Ito guys yung loob niya. 13 yung layers niya guys.
Ano? Ano?
13 layers yan.
Oo, 13 layers.
Ano?
I know.
Ano pa?
Dami niya guys, di ba? Kung gusto niyo po guys, lalagay lang po namin sa yung link dyan sa comment section. Yun lang po. Bye-bye!
Bye-bye!